Guys, dito na kami guys sa bukid namin guys.
Sabi nga ka twenty-one na kabuong ito no.
Ayan.
Wala.
Ito yung bukid namin guys.
Ang luya oh, ulag habok.
Wala nang naka, wala nang tumira dito guys kasi
Ulag habok. Luya.
wala nang maiwan. Oh, yan yung kamuting kahoy. Ito guys, pakita ko yung puno ng lansones. Maliit lang siya guys, pero ang daming bunga pala sa taas guys. Oh, oh. Dami. Yan, di ba?
Diyan kami nakatira dati ti, diyan sa bundok, babaw.
Oh.
Mga eight years kami diyan.
Yun oh, daming bunga yung isa oh.
Hmm?
Sila no, diyan sa taas.
Guys, ang daming bunga guys oh.
Maliit pa ako nun.
Akyatin natin guys. Try natin umakyat.
Sige.
Masaka ko guys sa puno ng lansones guys. Mag mag-harvest ko guys og duha ka buok.
<laughs>
<laughs> Hindi ka.
Laksi ito na ron.
Mabigat na yung tiyan mo.
Kabalo, kabalo po na imong katkat ni.
Bugat na ang lawas man.
<laughs>
Mm.
Yan. Guys. Yan oh, dami.
Walaksi na, walaksi. <laughs> Gamay kaya. Liya. Lang aliwang.
Guys. Kaunta guys oh.
<laughs>
Lami man. Tamis. Mm.
Pag isa ko pongpong.
Ano ano pag harvest guys oh? Ano ano ba?
Ara wala.
Wasing wangison lang ba? Wangison. Cut. Yan, harvest. Ito pa guys oh. Parang unggoy ba?
Parang unggoy.
Ganyan lang pag nag-harvest guys oh. Ah. Uy, uy. Tama na guys. Nangali na ko.
<laughs> Kapoy na. Kapoy na guys.
Ang dami, ano?
Oh, diba? Dami pa sa ano?
Tamis ni.
Dami pa sa taas. May isa pang puno.
Boss oh, awit boss. Dari kay
Lipat tayo sa kabilang puno.
Mataas yun.
Ito guys yung isa pang puno na medyo,
laksi lang sa nga isa ka buko.
oo nga eh, malaki-laki.
Bugat lang ang bunga.
Ito yung puno na medyo
Dalang bunga siguro.
malaki-laki guys. Yan. Yan oh, daming bunga guys. Siguro mga sampung sako to. Mga sampung sako siguro. Ano, daming bunga oh. Kaso nakakahingal umakyat guys. Yan yung mga bunga niya sa taas guys oh.
Kanay mo wala nang hinog dire kung kadiya.
Daming bunga. Hinihingal ako guys ha. Umakyat ako sa isang puno. Dengan sira na yung bunga niya guys oh. Kasi wala nang kumakain. Sumasayad na yung sumasayad na yung bunga niya guys oh.
Tawa marang oh, dagko kayo.
Oh. Oh.
Dari wala tawa dagko kay bunga marang.
Eh. Meron pa palang puno doon guys sa taas. Tatlong puno pala to dito.
Dagko kay bunga marang oh.
Ha?
Dagko kay bunga marang.
Oh, hilaw pa?
Hmm, ah, hinog na. Duha ka buko.
Ayun, ito yung marami guys.
Iba ba oh?
Oo. Ito yung daming bunga guys oh.
Dagko kay lusok na ba?
Sa mga sanga lang guys. Zoom natin guys. Yan ang bunga guys oh. Yan. Ang dami. Ang dami, grabe.
Tara oh, gagmay bunga marang na. Ma, hinog naman na oh.
Sao.
Napauto pa dito oh, doro.
Ay, hinog na yun na oh.
Dagko kayo.
Hinog na.
Mm. Napao dako kayo toro oh. Oh.
Gani. Oo. Yan guys, oh, may bunga ng marang guys oh. Di maklaro yung bunga kasi malayo.
Kalang kumuting ka kita. Kani may tamis kay una man lang hinog.
Ah?
Avocado ano mo nga.
Tatalunin natin to guys kasi tikman natin to. Masarap to. Yan. Ito ang talon natin. Oh, tikman natin nga.
Sa itaas may dalawang.
Mm, matamis.